Dinepensahan si Gretchen Barretto ng kapatid niyang si Jayjay laban sa maaanghang na paratang ng kanilang mommy. Ang pakiusap ni Jayjay sa ina, itigil na sana ang kanilang away bago patuluyang masira ang kanilang pamilya. May report si Aubrey Carampel.
Nakakagulat at masakit. Ganyan inilarawan ni Joaquin Barretto, kapatid ni na Gretchen, Marjorie at Claudine, ang liham na isinapubliko ng ina nilang si Inday sa pahayagang Philippine Star. Doon, kinampihan ni Mrs. Barretto si Claudine saka binatiko si Gretchen. Pero sa pahayag ng isa pa niyang anak na si Joaquin o JJ, pinamumukha raw ng ina nila na masama si Gretchen at tila nakalimutan na raw nito ang totoo. Marami raw naging sakripisyo noon si Gretchen, gaya ng pagtatrabaho sa edad na 12 anyos at pagsuko ng sariling edukasyon para sa kanilang pamilya. Alam din daw nila ang umano'y kondisyon ni Claudine. Pero hindi raw totoong nagbanta noon si Gretchen na ipadala sa ospital ang kapatid at sinabing ang mga magulang nila ang gumawa nito para na rin sa kapakanan ng kapatid. May pinagdadaanan daw si Claudine at kung talagang mahal daw ito ng kanilang ina, pagtuunan daw niya ito ng pansin kesa makipagtalo kay Gretchen. Ayon pa kay JJ, napatunayan na raw ni Gretchen na mahal niya ang pamangkin, gaya ng pagkalinga nito noon sa kanilang magkakapatid. Pakiusap ni JJ sa kanilang ina, itigil na ang alitan bago patuluyang masira ang kanilang pamilya. Wala pang pahayag si Claudine kaugnay sa pahayag ng kanyang ina at JJ, pero una na nitong sinabi na magsasalita sa tamang panahon. Hindi naman naglabas ng panibagong pahayag ngayon si Inday Barretto. Tikom pa rin ang bibig ni Gretchen kaugnay sa issue. Pero sa Twitter, sinabi ng anak niyang si Dominique Cojuangco na kilala niya ang kanyang ina higit pa sa sino man. Aubrey Carampel, nakatutok 24 oras.